There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Good morning. At nandito ako ngayon sa labas ng dorm. Bali, may good news tayo ngayon. May dumating na blessing bigay ng company at ayun. Thank you, thank you sa company namin sa Kinsus at nagbigay ng blessing. Bali guys, ngayong buwan ng February, Chinese New Year dito sa Taiwan at yun, may natanggap tayong gift check. Ayun, ito. Bali, bigay ng company. Tuwing Chinese New Year dito guys ay nagbibigay sila ng gift check sa company namin at ito nga yun, nakasobre. Ayan. Sogo. Nakasobre pa siya. Bali, sabi nila 3,000 daw to. Ayun, tingnan natin kung talagang totoong 3,000. Bali, ayan. Nakaseld pa siya. Nakaseld pa siya. So ayun guys, at samahan niyo ako at buksan natin tong pag-gift check ng Kinsus. Tingnan natin kung talagang 3,000 nga to. So buksan natin. Bali guys, ano to, yung Sogo no to ay bali mall siya. Sa atin sa Pinas, yung Sogo ay hotel. Yan dito sa Taiwan ay isa siyang mall. Marami siyang maraming mabibili na mga accessories o kaya mga gadget. Meron din mga gold sapatos. Hindi pa rin ako nakakapasyal sa Sogo dito. Minsan guys, papasyal ko kayo sa Sogo Mall dito sa Taiwan. At papakita ko sa inyo kung ano yung mga pwedeng bilhin sa Sogo. Bali ito guys siya yan. Bali papel pa rin siya. So hindi siya cash. At ayan, 1,000. 1,000 lang siya. Bali 1,000. Yan, 1,000.
Bali tatlo siyang ano, tatlong papel na 1,000. Ayan guys, oh. Yan, kung makikita nyo sa screen yan. Tatlong papel na 1,000. 1, 2, 3. Yun. Bali papel pa lang siya. 100, may 200, 200 yung ano. Pinupunit lang siya guys. Pag ginamit o binili sa mall, pinupunit kung halimbawa, ano, yung sobra itong sogo, pupunit lang siya dito. Bali may price naman 100, 200, yan, ganyan. At iba-iba rin yung mga binibigay na gift check dito guys sa ano, sa Taiwan. Ang mga company kasi doon sa company na ni na Mrs. sa ano, sa Tainan, Innolux Company. Ang binibigay sa kanilang gift check ay ano, Carrefour. Yun, pwede mo siyang ano, i-shopping sa ano, sa Carrefour. Pwedeng ibili ng mga ano, pambagahe. O kaya mga gamit sa bahay sa pagluluto yun guys. At ayun, thank you ng marami sa company namin, Kinsus. Yan, salamat. At kahit medyo mahina pa rin yung company namin ngayon ay may ano, meron pa rin na gift check. At yun, thank you, thank you ng marami. At ayun guys, dito lang ako sa labas. So, yan, shout out sa mga ano, taga Kinsus. Sa blessing na natanggap namin ngayong taon mula sa aming company. At dito lang ako sa labas ng camp, ano, ng dorm ngayon. Day off ko ngayon. So yung panahon natin ngayon ay ano, medyo makulimlim dito ngayon sa ano, sa may Taoyuan na yun. Bali ito guys, oh, fix ko lang sa inyo itong ano namin dito. Dorm namin yan, yung dating ano. Dati guys dito madamo. Pero yung ngayon oh, maliwanag na dito. New look na itong dorm namin. Ayan, ang dami niyang tanim na ano. Ang dami niyang tanim na dragon fruit. Ayan oh, tingnan nyo guys oh, ang daming tanim niya. Puro dragon fruit yung tanim niya dito. So ayan, yung dating damuhan na dorm namin, ayan, naging ano na ngayon, lumiwanag na. Bali hanggang doon siya sa dulo doon. Kinam na nung may-ari nung ano, nung lupa ng ano. Puro mga dragon fruit. Ayan oh, yung may mga tusok-tusok na yan guys, kung nakikita niyo. Maliliit pa naman sila. Ayan oh. Hanggang doon yan, sa dulo doon. Ang ginawa dyan ay ano, binako siya tapos tinambakan ng ano, tinambakan ng lupa. Saka tinaniman. Tinambakan pa siya ng lupa. Hindi ko na lang napakita nung ano, may pasok ako guys ng ano, nung nililinis to. At ayan yung dorm namin, no? Biglang lumiwanag sa paligid.
Ayan. Medyo makulimlim yung panahon dito ngayon sa ano, sa may Hsinchu, Taoyuan, Taiwan. Ayan. Ayan, yun yung ano dito, view. Bagong view ng aming dorm. Ayan. At ayun guys, hanggang dito na lang itong ano, simpleng video ko sa araw na to. At yun, maraming maraming salamat sa company namin at naka-receive kami ng gift check. At shoutout nga pala sa ano, mga subscriber natin dyan. Yan, mga solid subscriber. Mega mega love shoutout. At ayun, sana yan, ano, hindi kayo magsawa na manood sa mga video ko. Sa mga simpleng video na ina-upload ko dito sa channel ko. At sa mga bago pa lang dyan sa channel ko, yan, please like, share, and subscribe. At i-hit nyo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Bye bye! Ayan guys.
Feel good, you look great, I like you.